Diego Loyzaga ibinandera na ang pagiging ama sa kanyang anak. Muli na namang nagparamdam si Diego Loyzaga kaugnay ng kanyang pagiging tatay. Ipinost din ni Diego ang kanyang larawan bitbit ang isang sanggol. Nilagyan din ng caption ni Diego ng "Somebody Like the Beach." Ang check-in location ng post ni Diego ay Busselton Jetty, isang tourist attraction sa Western Australia. Matatandaan lumipad sa Australia si Diego ilang buwan na ang nakalilipas para samahan ang di pa nakikilalang ina ng kanyang anak para doon ito manganak. Pinusuan naman ng kanyang mga kamag-anak ang kanyang post tulad ng kanyang stepmom na si Sunshine Cruz at mga anak ng actress. May makahulugang komento rin ang kanyang ina na si Teresa Loyzaga tungkol sa pagiging lola sa post na iyon ni Diego. Ito ay proud siya at masaya para sa kanyang anak na si Diego. Gaya ng previous post ni Diego na kasama ang baby, patuloy pa rin ang pag-uusisa ng netizens kung sino nga ba ang ina ng anak ng aktor. Pero sa pagsasaliksik natin, ang tinutukoy na di umano'y girlfriend ni Diego ay isang yoga instructor at preschool teacher. May post din ng babae noong July na short video clip na nasa Australia ito at may caption na "Life Lately." Mapapansin din na nag-like din sa post na ito si Diego. Pero sa ngayon ay di pa sinasagot ni Diego at lantarang sinasabi kung sino nga ba ang ina ng kanyang anak. Matatanda ang nagalit si Cristy Fermin kay Diego Loyzaga sa dahilang di pagsipot nito sa interview tungkol sa pagiging dad niya. Hanggang ngayon naman ay di pa umuwi si Diego sa Pilipinas para kumpirmahin ang katanungan ng netizen. Pero ang mahalaga, mga kachika, ay may lead na tayo kung sino ang ina ng anak ni Diego. Yan ang inyong tututukan sa mga susunod. This is your Project EU. See you at my next chika.